Yan, sasagot tayo ng tanong. Yung tanong ganito. Nakita ba ni Juan ang Diyos Ama na nasa langit? Yan ang atin sasagutin. Nakita ba ni Juan ang Diyos Ama ang nasa langit? Ah, hindi. Ang nakita la, lang ni ang nakita lang niya ay si Jesucristo. Yan po ang sabi dun sa Pahayag one seventeen hanggang eighteen. At ganito ang nakasulat sa talata. At nang siya'y aking nakita ay nasubsob ako, akong waring patay sa kanyang paanan. At ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinasabi, huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli, at ang nabubuhay, at ako'y namatay, at narito, ako'y nabubuhay magpakailanman, at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades. Yung tanong mo, nakikita ba ni Juan ang Diyos Ama na nasa langit? Hindi, ang nakikita lang niya ay ang ating Panginoong Hesukristo doon sa langit. At nag-iba na rin yung hitsura niya. Doon nga sa mababasa natin. Kaya hanggang dito na lang. Ingat, paalam.